Mga idol, grabe sa laki. Grabe ang laki ng puno ng ano, ng balete mga idol, oh. Ayan oh, tignan nyo. Sobrang laki. Yan. Hanggang likod mga idol. Yan, tignan nyo. Oh. Parang nasa ano ka. Tawag yan. Ah, avatar. Yan oh. Grabe. Ang laki mga idol. Alam niyo ba mga idol, mga nakatira dito ay mga malalaking mga malalaking nilalang mga idol. Ang mga nakatira dito. Yan, mamaya makikita natin yan. Pag merong mag-appear doon sa video o picture natin, makikita natin yan mga idol. Yung mga tao dito. Yan, nakatira. Yan. So hindi naman sila mga mga mapinsalang klaseng mga nilalang. Sila ay mga mababait na klaseng nilalang na nandirito, nakatira mga idol. Ayun mga idol, oh, meron ako nakita magandang ugat sa taas na ginagamit ng mga antingero, mga gamot. Meron ako nakita doon sa itaas mga idol. Ayun oh, yung nakakumpul na yon. Yun. Pero pag kumuha ka yan, kailangan mo magpaalam. Ayan mga idol. Ang laki. Ah.